Oh, ba't nagmamadali ka?
Di ba ito yung binili natin glue?
Ano yan?
Yung glow in the dark.
Ah, glow in the dark.
Paano kaya pag nasa dilim to?
Ano nga kaya kulay niyan, no?
Oo nga.
Tara, gawin na natin to.
Tara, game!
Game! Excited na ako kung ano yung kakalabasan nitong glow in the dark na blue na to. Ano kayang kulay nito, no?
Oo nga eh. Excited na rin ako.
Ano, hulaan tayo. Ano kaya magiging kulay nito sa dilim? Sa akin, color green. Sa'yo, anong kulay?
Mm, color blue.
Sa akin, color red!
Oh, Lolo, nandyan po pala kayo.
Siyempre, excited na rin ako makita yan. Pero ano kaya magiging kulay talaga niyan, no?
Excited na nga po ako, Lolo eh. Ano po kaya? Ano po kaya ang hula nila?
Comment lang nila dito.
Oo, i-comment lang nila dito at titingnan natin kung sino yung magiging tama sa hula nila kung anong magiging kulay nito. Pero sa tingin ko talaga, ako yung panalo.
Ako.
Ako! Eh paano naman pag may tumama dun sa comment section?
Bibigyan ng premyo?
Bakit hindi? Kung sino ang unang magko-comment ng tamang sagot dito sa comment section ay magkakaroon ng bagong
Bagong
Bagong set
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 slime!
slime.
slime.
O kaya paunahan na kayo kung anong kulay ang hula nyo dito. Ayan, nabuo na tong slime na ginagawa ko. Tingnan nyo, ang ganda oh. Ang mahal pa naman ng pagkakabili ko dito.
Oo nga eh.
Sana lumiwanag talaga to ng maganda, no?
Oo, liliwanag yan! Siyempre, Elmer's Glue yan eh.
Baka naman Elmer's Glue.
Baka naman National Bookstore. Suking-suki na kami oh.
Oo, tsaka talagang maganda bumili sa National Bookstore. Baka naman. Ayan na, tingnan nyo, stretchable na tong ginawa nating slime, oh. Napakaganda. At iintayin na lang natin kung ano yung magiging kulay nito sa dilim.
Papasok ba ako sa aparador?
Natural, alam nga si Lolo.
Oo nga naman.
Ayan, buo na to, tingnan nyo. At pakita na natin sa kanila to. Sobrang ganda, oh. Ayan, tapos na yung slime na ginagawa natin. Tingnan mo, oh.
Eh, ang ganda na.
Ano kayang kulay niyan kapag nilagay sa araw? O, lagay mo dito, bilis.
Tignan natin.
Lalagay natin sa araw. Lagay natin sa araw. Ayan. Ano kayang kulay nito, no? Ano kaya to?
Ganda yun.
Tara, tara. Lagay natin sa araw. Bilis, bilis, bilis. Ibababad muna natin to sa araw. At titingnan natin yung kulay niya kapag naging glow in the dark ang init. Aray ko. Aray. Ayan. Kaya like for part two.